Yulo! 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 Yulo!
Halos mapatambling ang sambayanan kagabi. Sa finals kasi ng Men's Gymnastics Floor Exercise sa Paris 2024 Olympics, ang pambato nating si Carlos Yulo umarangkada. At nasungkit ang napakailap na gold medal. Si Carlos ang pangalawang atletang Pinoy sa kasaysayan na nanalo ng gold medal sunod kay Hidilyn Diaz.
Proud ako sa'yo. Congratulations! Nandito lang ang Ate Heidi mo para sa'yo lagi.
Masaya po kasi proud kami, magaling na atleta po.
Nakaka-proud lang kay Yulo kasi talagang pinupursige niya manalo yung bansa natin.
Sa bahay namin, nanonood ng laban ni Kaloy sa cellphone. <laughs> Medyo kabado, pero panalo.
Proud syempre sa kanya ang kanyang pamilya.
Bilang tatay, nakaka-proud talaga po na makamit nila yung mga ganyang mga medals, lalo na ngayon po Olympics. Dati parang ano lang, Batang Pinoy, palarong pambansa. Ngayon may mga Asian Games. Ngayon Olympic po, medyo malaking liga na po yun. Nakaka-proud po kasi medyo ano eh, international na. Sa training, porsigido siya. Gusto niya makuha yung medals kahit ano po. Pangarap niya po yun, simula po nung bata pa siya, na makapodium sa Olympic. Ito, yung nakasabit siya sa ring, di pa niya alam yan. Wala pa siyang skills dyan na nasa ring. Nakapasok siya sa floor exercise saka sa ball, favorite niya yun. Naramdaman ko sa sarili ko na makakakuha to.
Natuwa po tsaka naiyak. Hindi pa rin po makapaniwala hanggang ngayon. First time ko po na makita yung sarili kong kapatid na nag-go-gold sa Olympics. Dati nanonood lang po kami ng sabay.
Tatlo kami sa gym ni Kaloy tsaka ni Eldrew bago siya mag-Olympics. Ang dalawang Olympian ko.
Ako po, isa po akong gymnast kasi dahil po lagi po akong sinasama ng lolo ko sa mga trainings ng mga kuya ko. So nakikita ko po yung mga training nila. Influensyahan po ako ni kuya dahil sa tips niyang ginagawa. Bilang teammate, nakikita ko siya na focus lang.
Ang picture na po ito is kuha po siya ng fan na photographer ni Kuya sa 2018 Asian Games sa Qatar. Ito po ay pommel horse and ang ginagawa niya po is nagsisircle.
Ang galing mo, kuya. Napaiyak mo lahat ng mga Pilipino. At proud na proud kami sa'yo.
Lagi po akong nagdadasal po. Kahit malayo sila sa akin, na lagi silang ligtas.
Sinong mag-aakala na ang batang ito na pasirko-sirko noong 2010 nakatakda palang maging Olympic gold medalist?
Kaloy! Congratulations!
Una kong nakapanayam ang ating pinakabagong Olympic medalist noon pang 2019 matapos niyang magkampiyon din sa World Artistic Gymnastic Championship sa Germany.
Taas ng tingin namin sa mga <laughs> sarili namin ngayon dahil sa'yo. Ang taas ng narating ng Pilipinas. Akalain mo, gymnastics.
Sobrang unexpected po yung nangyari. Hindi naman po kasi ako nag-expect ng medal. Result lang po yung gusto kong makita.
Para kang this small guy, I mean that as a compliment, pero very steady on your feet.
Small guy po talaga.
Pag naglalanding ka, ang alam ko, yun yung nagbibigay ng malaking points, eh, di ba?
Kung paano po siya i-execute ng malinis po tsaka maganda po. Naka-point toes, nakadikit po yung pa high landings. Kasi po pag yung chest mo po, malapit po siya sa floor. Malaki po yung deduction niya.
Ano bang pakiramdam nung nasa ere ka na umiikot-ikot doon?
Minsan nakakahilo din po kapag maraming beses mo siya ginagawa.
Oo.
Makikita mo talaga po kasi yung floor, parang lumilipad na din.
7 taong gulang lang daw si Kaloy nung nagka-interes siya sa gymnastics na nagsimula lang sa pagpapasirko-sirko sa isang park sa Malate. Ang lagi niyang kasakasama noon sa competitions, si Teacher Ezra.
Taon-taon, sumasali kami. Ang start niya kasi sa Tacloban, natalo siya doon. Nag-POF din siya, Cagayan de Oro yon. Dahil beginner siya, talo muna siya doon. Tapos nung sumunod na, nanalo na siya. Ganon din sa palarong pambansa, perennial champion yan. Makikita mo yung progress kasi niya eh. Hindi siya napapanghinaan ng loob. Parang nagiging motivation niya yon na para galingan pa niya.
Bago mag-practice si Kaloy, kailangan niya ng medyo matinding stretching. Katulad din natin ng mga ordinaryong tao, importante talaga yung stretching, lalo na sa mga athlete katulad niya.
Oh.
Sa kwento mo, hindi talaga madali itong pinasok mong sport, ha?
Opo. Pero masaya po siya, na-enjoyable po kasi challenging po siya. Kung nai-enjoy niyo po yung hirap, mas mai-enjoy niyo yung sarap po kapag kunyari, nanalo po.
Tigas ng mga kamay mo, ha?
<laughs> Butas-butas nga po.
<laughs> Close up nga natin, grabe. Ito yung nangyayari sa kamay ni Kaloy. Ito yung patunay kung gaano siya kahirap nagtitrain. Puro kalyo yung kamay ng batang ito. Ang tigas! Pero may mga sugat, Kaloy. Kwento mo nga, bakit ganyan yung kamay mo?
Sa ano po siya, high bar, pag nag-underswing ka po doon, lalo na pag malambot po yung kamay mo, magkakapaltos po siya agad.
Pag nagkalyo, okay yon.
Opo, kasi
Kasi mas matibay na yung kamay mo.
napoprotect niya po yung kamay.
Ano naiisip mo dito sa narating mo, Kaloy?
Malaki po siya pero may mas malaki pong naghihintay sa akin siguro. Nasa iba na po yung mindset ko agad. Nasa Olympics na po agad talaga yung mindset ko.
I promise you, listen to me hard, he's gonna get the Olympic gold.
Please! <laughs>
Fast forward to 2024, ang pangarap na medalya sa Olympics ni Kaloy naabot na niya. Pero hindi pa rito nagtatapos ang kanyang Paris 2024 Olympic journey. Ngayong gabi kasi, susubukan din niyang masungkit ang kanyang ikalawang Olympic medal sa finals naman ng vault events.
Pumasok po siya sa vault exercise. Kinabahan po kasi ako kasi pang 6, kala ko hindi siya makapasok kasi that is one of his favorite event din po is vault. Medyo 50-50 pa rin po kasi marami rin po talaga malilinis gumalaw at matataas po yung difficulty.
This gold medal means an awful, awful lot. Not only to the Philippines, to the Gymnastics Association, and especially to me. It means a lot to me. It's good for the Philippines because now we have a lot of grassroots, mga bata. They want to be another Carlos Yulo. Ang dami gusto maging gymnast ngayon.
Anong ibig sabihin ng gymnastics sa buhay mo?
Nabago po yung buhay ko. Sobrang mahiyain po talaga ako. Hindi po talaga ako nakikipag-usap, uma-approach ng tao. Tsaka yung confidence ko po, medyo tumataas po siya.
Loy, kausapin mo nga yung mga bata na baka dapat pumasok din, maengganyo rin mag-gymnastics.
Lahat naman po tayo may chance. Kahit hindi po sa gymnastics, piliin niyo yung gusto niyong gawin. Ayun naman po yung key doon kasi doon po kayo talaga mag-excel. Kahit mahirap, hindi niyo mapapansin yun kasi nga gusto niyong mag-improve.
Maliban kay Kaloy, marami pa tayong ibang mga kababayan na patuloy na lumalaban para sa kanilang Olympic dream. Suportahan po natin ang ating mga Pinoy Olympian na itinatayo ng buong husay ang ating bandera sa buong mundo. Mabuhay!